Okay na kuya?
Yes, sir, okay na po.
Mamaya na yun. Hindi ko sa lahat ng ito.
Pasok na po. Sige, tulak mo, sir.
Okay, game. So, sir, na paano kayo?
Sa dati kasi na ang pagkaalala ko nadulas ako.
Shh, Paul. Mm-mm. Anong taon yun?
Yung, ano yun ma? Kasi ano pa si nanay niya no? Siguro like two thousand
Ano na yun? two thousand three ata.
hindi pa na hindi pa nala na-discover na ano may spondylosis ako no. Na ano to sir, ina, inamol ko yung mineral water, nadulas ako, tapos ito ko, umano rito. Ang gumanon siya. Gumanon siya.
Ang sakit, no?
Ano?
Kailan siya, kailan siya lumala na kuba na ganun?
Yung nagka, yung nag-umpisa na yung sabay-sabay spondylosis niya.
Yun ang dito.
two thousand three pa? Yung kuba mo na yun?
Hindi ano, nung na-discover, nalaman na may spondylosis ako sa Saudi na sir.
Tagal na rin, nahuhukot lang ito.
two thousand sixteen.
Ang tagal pa din.
Oh.
Hmm, tagal niya kaya nagsakit.
Kuba na siya nun? Noong two thousand sixteen, hindi pa.
Papahukot pa lang.
Hindi pa.
Pahukot pa lang. Ah, so da dahan-dahan siyang yumuyuko.
Hmm, yun napapansin ko sa kanya.
Ngayon medyo na, napansin na nila eh.
Mm-mm.
Napansin nyo rin ano, inano nyo ako eh.
Dati kasi matigas yan eh.
Pero hindi ko, hindi ko nakikita eh.
Ganyan talaga siya.
Hindi ko na, siyempre, hindi mo alam yung ano.
So sa ngayon, ano yung mga masasakit mo?
Dito sir. Ito.
Mm-mm.
Tapos, may minsan dito, dito,
Minsan lang. O madalas?
dito pag yung, pag yung overwork sa trabaho ito.
Mm-mm.
Tapos, namamaga to. Pag yung sobrang lakad sa ano.
Napapiti na to.
Oo, oh, sir. Oo.
Hindi uubra P T dito. Sa tigas niyan, hindi talaga uubra.
Kaya nga.
May nagbago.
Ano naman kasi sir ang P T sa U S A, sa Saudi, yung nerve stimulate, kinukuryente lang.
Mm-mm.
Tapos hilot-hilot lang. Tapos yung exercise, stretching, ganyan.
O game, si Sir Dapa, tanggal ang t-shirt. Nakailang P T na to, ma'am? Marami na.
Doon siya kasi sa Saudi nagpapaano eh.
Hindi na sir.
Papatherapy.
Medyo papa-therapy. Pinoy yung therapist ko.
Nakarami ka doon.
Mga twelve sessions.
Meron yung ano, mga spinal.
Di ba yuko kang ganun, sir? Pag nag twelve session kami, nakaganon ka na. Yung ulo mo nandito na pag nag twelve session ka sa amin. <laughs> So sobra ka talaga sa liyad nun.
Aliyad na, no?
<laughs> Di ba hindi ka makaganon, hindi ka makastraight. Pag nag twelve session ka sa amin, itong ulo mo, sir, nandito na sa puwet yan.
Dapat pala six lang.
Alien.
O, dapat mga six lang. O, tama, tama. Ang galing nun, ah.
Yan, ay masakit yun sir. Ah.
Ayan yung sumasakit nyo. Ayun.
Oo, yun.
Uy, may namimiss.
Yan yung sinasabi nila na wala na raw ano, yung parang
Ano daw? Wala daw pagaling?
yung parang wala nang ano sa pagitan.
Parang dulo.
Dikit-dikit na. Nandiyan yung ay, ano, halos dikit-dikit na yun sa x-ray. Kaya masakit daw nagkikiskisan sa na, na iipit yung mga ugat.
Dikit-dikit nga. Dikit-dikit nga. Oh. Bomba! Sir, taas mo kamay mo, sir.
Bomba na.
Taas mo, sir, parang Superman. Huwag yan, Naruto yan eh.
Ay, ano dito?
Super mom. Super. Saya, saya.
Pinipigilin niya, shit. Hindi naman.
Oo. Okay na.
Putang ina.
Malambing, malambing.
So, game. So, sabi ni sir, di ba, two thousand three yung pilay niya. Kapag may ganun kayo, huwag na kayong pumunta. Ang tigas eh.
two thousand three?
two thousand three pa daw to eh. So, game. Uh, una ko na kayo, hindi pa to pang post. Pero kung ang concern nyo, ah, uh, from Cuba kanina, tas straight pagtayo, kaya na namin ipakita yun. Pero yung usapang magaling na, wala pa yun. Malala pa to. So, pagpahingay muna namin, kita-kita tayo mamaya. Basta no advance payment, ang check-in and booking libre yun. Pambayad pagtapos nila.
Gilid pa, tagilid tapos upo.
Tagilid ka pa muna. Upo.
Tagilid. Upo. Oh, tapos dahan-dahan tayo. Oh. Ano pakiramdam mo gumaang-gaang?
Galing.
Ha?
Sige ako.
Sige sir, tayo po.
Tayo ka. Tayo ka daw.
Sige, ten minutes na.
Tayo ka dito ka.
Tayo kami dun, sir.
Dito ka.
Tayo kami ten minutes.
Dito ka.
Tayo.
Ah.
So, tapos na si sir. Paglalakarin natin siya sa labas. Ah, uh, marami na kami nabaon kaso marami pa itong tira. Nakatulog si Idol eh, pakita mo. Sobrang hirap. Pero madami naman kami nabaon sa pilay ni sir. Sir, lakad tayo sir. Straight na siya, no?
Solo.
Straight ka na sir.
Left ano
Hindi ka na yung nakakapag kanina.
Oh, medyo straight na si sir. Sige nga daw, sir.
Si sir, lakad ka.
Eh, straight na siya, no?
Oo, hindi na siya ano, nakabaluktot.
Hindi na siya yung ganun.
Si sir.
Sige, balik ka, sir.
Wala mo matanda na.
Hukot.
Hmm, Inukot siya eh.
Kuba talaga.
Hindi mo natin ito ipopost. Hintayin natin si Idol. Next session, babalik siya. Ay, pagbalik ni sir. Paparamdaman niya na muna kung ano pa yung mga nagbago sa kanya. Nine friend.
Five years na.
three to five years?
Mm.
Totoo talaga?
Oo.
Oo, tagal na.
So, inantay lang talaga kami pumunta ng Bulacan?
Oo. Kasi kung hindi kayo nalipat dito, hindi pa kami makakapunta dito.
Hindi pa, oo, ano.
Kaya nung nalipat na kayo dito, nag-decide na talaga agad siya magbakasyon kahit wala siyang ano.
Mami. So, okay. So, magandang hapon po. So, update. Second session to ng three to five years daw na kuba na dinala sa amin. Si Kuya eh residing sa Bulacan po. So, di sila pumunta ng Antipolo. They are just waiting na mapalapit.
Mm.
Huwag nyo na siyang gayahin. Hindi na kami lilipat. Dito na kami sa Jose del Monte, Bulacan.
Mm.
Dumayo na lang kayo.
Eh, yun ang good news.
So, three to five years na kuba. After po namin ma-second session, ito na po. Uulitin ko, baka mamaya may ma-overwhelm. Hindi pa to okay. Nag-suggest lang si sir na i-update na yung video niya, ilagay na sa page kasi hindi lang daw po kami yung nakapansin na ang laki na nang nagbago. Kapitbahay, mga kasabay, mga kaibigan, mga kilala, mga pamilya. So after second session, kung natuwa kayo sa first session namin, eto mas matindi to, second session. Sir, tayo nga, sir. Kuba. Bossing, harap ka sa salamin. Sinong kuba ngayon?
Nawala yung
Second session lang po yan. Testing natin.
Sino?
Alakad natin, sir.
Uy, hindi ako.
Bili lang kami, kunin namin power bank.
Sir, lakad.
Ay, sakayan ko ng papakabite.
Tas, wala na, iba na talaga.
Wala na. Mapapalay.
Sir, balik!
Hmm.
Wala talaga. Mami, balik ka din, mami.
Wala, yun lang kasi ang way ko.
Dito ka.
Na ibaba, maisasabay ko sana kayo.
So, sir, saan ka ba nagpa-check up? Dito o sa ibang bansa pa?
sa Saudi pa. Seven years ako na anuhan na natuklasan na may spondylosis ako.
Ano daw gamot? Wala na.
Therapy, wala na. Therapy lang. Therapy, pain management, gano'n, pain reliever.
Oh, yun. So, sa mga expert dyan, kasi hindi naman tayo makikipagtalo sa mga expert. So, ang spondylosis po, ano daw po yun? Uncurable disease daw po yun.
No, degenerative daw.
So, mm, ano daw?
Degenerative ang ano, term nila eh.
Oh, degenerative, saka, basta yung pilay sa likod. Yung nakuha niya, Ano yun, isa sa mga walang gamot?
Bigat-bigat
Oo.
Wala talagang gamot.
na talaga niya.
Kami, ay meron.
Hindi nakakahilo.
<laughs> So paano? Diyan muna kayo ha. Pag may ganun kayong case, welcome kayo. Ulitin ko, hindi pa to tapos kasi seven years to. Natsambahan lang na malaki talaga yung improvement at si, si sir na mismo yung nag-suggest na i-update na.
Oo, sir. Nag, nag ano, nawala talaga yung, ito, naramdaman ko nawala yung ano, yung bukol, saka yung, yung, yung ano ko talaga, yung tindig ko. Yung
Da Oy Larva, dapat ganun. Dapat yung tao yung magsasabing magaling ka, hindi ikaw mismo.